Pilipinas, ang kolonyalismo at imperyalismong kanluranin sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Ang pagsakop ng mga Espanyol sa Pilipinas ay nagsimula noong fifteen sixty-five sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi. At noong fifteen seventy-one ay idineklara niya ang Maynila bilang isang lungsod na naging luklukan ng kapangyarihang kolonyal ng Espanya sa Asya. Naisakatuparan ang mithiin ng mga Espanyol na ayusin ang populasyon sa mga lungsod o sentro sa pamamagitan ng pagpapatupad ng reduksyon. Ang reduksyon ay ang pagtitipon ng mga tao sa isang lugar na pinili ng mga praile upang doon sila gawaran ng edukasyong espiritual. Nakapaloob sa gawaing ito ang kaisipang dapat panatilihin ang mga tao sa ilalim ng kampana. Manipestasyon ito ng adhikaing maging Kristiyano ang lahat ng mga mamamayan. Ang reduksyon ang naging batayan sa pagtatatag ng mga pueblo. Sa loob ng pueblo makikita ang direktang importasyon ng pilosopiyang kanluranin ng pagsasaayos ng mga bayan. Nakabatay ang pagkakasalansan o layout ng mga kalye sa kaayusang grid o kwadrikula at nakaayos ang mga gusali sa loob ng Plaza Complex. Makikita sa loob ng Plaza Complex ang Plaza Mayor na may nakalaang bukas na espasyo, ang simbahan at kumbento, ang Casa Tribunal na sentro ng kapangyarihang lokal, at ang mga kabahayan ng lokal na elite o prinsipalya. Makikita sa maraming bayan hanggang sa ngayon ang kaayusang ito, kung saan ay nasa sentro ng bayan ang plaza at nakagilid ang simbahan, paaralang parokyal at munisipyo. Sa larangan ng pangkabuhayan ay nagwakas ang masiglang ugnayang pangkalakalan ng Pilipinas at ng mga karatig bansa nito sa Asya. Sinimulan ng mga Espanyol na ipatupad ang Kalakalang Galyon, na higit na mas kilala bilang Kalakalang Manila-Acapulco. Nagdulot ang Kalakalang Galyon ng ilang masamang epekto gaya ng pagpapabaya sa pagtatanim ng mga pagkaing ikinabubuhay. Ang imposisyon ng monopolyo ng mga produkto gaya ng tabako ay labis ding nakapagpabigat sa pagdurusa ng maraming mamamayan. Sa halip na magtanim ng mga pagkain ay higit na naging abala ang mga tao sa pagtatanim ng tabako upang may maitusto sa pangangailangang pinansyal ng pamahalaang kolonyal. Higit pang nagpalala sa paghihirap ng mga Pilipino ay ang pagpapatupad ng Polo y Servicios o ang sapilitang paggawa.
Maraming Pilipino ang napilitang lisanin ang kanilang mga pamilya at tahanan upang maglingkod ng sapilitan para sa pamahalaang kolonyal. Isa sa pangkaraniwang ipinapagawa sa mga pulista ay ang pagputol ng mga puno sa kagubatan upang maging materyales ng galyon at iba pang mga sasakyang pandagat. Sa larangang politikal ay napalitan ang mga katutubong institusyon gaya ng mga barangay at sultanato sa pagpasok ng mga Espanyol. Nagpairal ng sentralisadong pamahalaang kolonyal ang Espanya sa Pilipinas na pinamumunuan ng isang gobernador-heneral. Ang mga lalawigan o probinsya, depende sa estado ng pagsakop ng mga Espanyol, ay pinamumunuan ng alkalde mayor at korehidor. Ang pinakamataas na posisyon sa pamahalaang lokal na hinawakan ng mga Pilipino ay ang pagiging gobernadorcillo at cabeza de barangay. Pilipinas, ang kolonyalismo at imperyalismong kanluranin sa pangkapuluang Timog Silangang Asya.